Yun. Ito po, ah. Ito ang problema namin dito sa Mabuhay City, Paliparan three, Dasmariñas, Cavite. Yan. Close. Open. Yan. Alas dose na po ng madaling araw, March seven, twenty twenty-five, Friday. Wala na naman tubig. Yan. Yan ang uh, problema namin dito. Simula two thousand three, na hawak pa siya ng D W D. Ganyan na yan. Paulit-ulit na lang yan. Tapos, five years na ang Prime Water, ganun pa rin, wala pa rin ano, wala pa rin uh, nagbago. <clears throat> Yan. Oh, walang katulo-tulo. Ah, wala na kami ano rito. Yung mga, mga sinahod namin, yan, oh. Halos kalahati na. Ayan. Tapos dito, yung pangalawa, ayan, oh. Said na, wala nang laman. Andun, malalim. Nakakabisit. Ayan, pati yan, wala na, walang pangbuhos, walang panghugas, walang panligo. Ayan. Ayan, ito mo. Nagpakataob na yung balde. Yan, halos nabawasan na lang dito. Hanggang dito na lang yan. Tapos meron pang ano, meron pang minimum yan na, na ten cubic meter. Ito. Pakita ko yung bagong, ayan. Bagong bill na naman. Yan. Yan ang bill. Ngayon. Ayan o. Malinaw ba? Ang billing period niya, billing month twenty twenty-five zero three sa March twenty twenty-five. Billing period February six to March six. Yan. Tama yung ano namin, consumption, five cubic meters lang. Ang minimum dito, gastusin mo man, magamit mo man o hindi, ten cubic meter. Ang babayaran mo niyan dapat two hundred. Yan. Di ba? Di parang lugi kami, di ba? Kasi gagamit lang namin five cubic meter, ang binabayaran namin same pa rin, pang ten cubic meter. Sana ma-action na na to.
Eh, nagrereklamo na ako ilang buwan na. December, January, February. Last na punta ko ron, February seventeen. Nagbayad ako on-site. Doon mismo sa opisina. Hintayin lang daw, ano, within this year, magkakaroon na ng pagbabago, may plano na. Sana ma-actionan po ninyo ito.